Tama na yan! Tama na! Fake! Retokada! Ikaw yun! Hindi mo ako kaya! Ha? Hindi mo ako kaya! Hindi mo ako kaya!
Gigi, tama na! Ano ba?
Bitawan niyo nga ako!
Ilayo niyo na siya! Please!
Bitawan niyo ano? Ako! Bitaw! Bitawan niyo ako! Bakit mo hinayaan ako saktan ng buwisit na retokadang yon? You see, Kiana, mal-edukada yung babaeng yon. Tapos in-invite mo dito sa shoot?
You know what, Blaire? It's actually the other way around. Lahat ng gulo ikaw nagsimula. And I thought you were a good sport and a professional. But I was wrong. And don't worry. Wala nang mananakit sa'yo. I'm wrapping this up. Wrap up, guys!
What?
Oh, what are you doing here? Stalker na din ba kita?
What do you think? Pinuntahan kita dito para sabihin sa'yo na tigilan mo na si Gigi.
Well, hindi ko pwedeng gawin yun. Sinira niya ang buhay ko. Ang buhay namin ni Jared. At ng mga kaibigan ko. Kaya ibabalik ko lang siya sa squatter. Kung saan siya nanggaling.
Well, hindi mo na magagawa yun. Dahil hindi ko na siya iiwan ulit. Kahit kailan.
Here you are, trying to be a hero sa babaeng ayaw naman sa'yo. You know what? Hinding-hindi na magbabago ang tingin sa'yo ni Gigi. Dream on. Mananatili kang parang asong buntot ng buntot sa babaeng yun. And, tip nga pala, kumain ka kaya ng sugar? Baka magkaroon ka ng taste.
Sige, mauna na kayo. Susunod na lang ako, ha? Tanggalin ko lang itong mga accessories ko. Ito, ito, ito. Ito kasi, mas... Nainitan na rin ako. Nakakabwisit na Blaire talaga yan. Diba ito? Thank you, ha?
Gigi? Love?
Oh.
I'm sorry it has to end this way.
Baka ba okay lang yun?
Nakakaloka yung rivalry niyo. Sinasabuhay pala talaga ni Blaire.
Alam mo, kahit anong atake niya sa akin, papalagan ko naman siya. Pag ako umatake dun, baka game over siya sa akin. Palagay na lang dyan.
O siya, till next time, I'm just glad we're okay. Kailangan ko nang mauna. I have to check the spreads kasi hindi natin natapos.
O sige na, ingat ka ha.
Take care.
See you. Ingat. O sige na, sumunod ka na rin dun. Magbawas ka na ng mga gamit.
Hi, Gigi.
Hoy! Ito naman! Ano ka ba, hoy? Hindi naman tayo masyadong close ha. Bakit dikit ka na dikit para tayo magpapalit ng mukha?
Beauty, <laughs> strength, gorgeous body and wit. <laughs> Complete package ka talaga, no? You know, I say you and I go grab dinner, some drinks, and uh, have a good time.
Oo nga. Pack up na naman eh. Good time muna tayo.
Good time, no? Ah, hindi, hindi nyo na ako maloloko, no? Na-scam na ako dati, kaya hindi nyo na ako maisahan. Doon na kayo.
Oh, close tayo dito kay Gigi. Was right.
No, hindi. Ang gusto lang niya, ang pinipilit siya, hindi ba?
Ay, hindi nyo ako mapipilit dahil hindi ako magpapapilit sa inyo. Tumigil.
Huwag niyo nga pilitin.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.